Sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig, ang Philippine military ay isinama sa US Army Forces Far East o tinatawag na USAFFE. Nagawa ng USAFFE ang huling stand sa Corregidor Island sa ating bansa matapos pilitin ng mga Hapon ng mga Pilipino at Amerikano na sumuko. Bumagsak ang Japan noong World War II at nakuha ng ating bansa ang independence. Ang Armed Forces of the Philippines o AFP na dating Philippine Army ay pinamunuan ni General Douglas MacArthur. Ang AFP ay formal na isinaayos noong panahon ng American Commonwealth sa ilalim ng National Defense Act ng 1935. Binuo noong February 1995 ang Republic Act 7898 o ang AFP Modernization Act. Layunin nito na i-develop ang kakayahan ng AFP na masecure ang pambansang teritoryo, matulungan ng mga sibilyan ang ahensya para mapangalagaan ang property ng ating bansa, gaya ng mga likas na yaman at maging ang exclusive economic zone. Maipatupad din ang utos na protektahan tayong mga Pilipino hindi lamang sa pagbabanta ng mga mananakop, maging sa mga kalamidad na magdudulot ng pinsala. Nais ng AFP na makibahagi sa iba pang ahensya sa pagpapatupad ng mga patakaran, domestic man o international, gaya ng drug trafficking, hijack ng sasakyang panghimpapawid, white slavery, smuggling, at iba pa na nakakaapekto sa teritoryo ng Pilipinas. Tumutulong din sa pag-a-assist ang AFP sa Philippine National Police pagdating sa law enforcement at internal security operations. Patuloy ito sa pagsuporta ng national development at ikaunlad ng ating bansa. Ako si Jinky Perlustica at APRUB sa amin ang ahensyang ito.
And we are back, mga kaibigan. Ewan ko ba kung bakit ang mga kababaihan at kalalakihan na belong in this particular group ay merong particular space in all our hearts. So help me in welcoming our guest for today, si Colonel Arthur Baybayan ng United Nations Deployment and Peacekeeping Officer at si Major Emmanuel Garcia. Hindi na siya bagong mukha dito sa ating palatuntunan. Deputy Chief, Public Affairs Office ng AFP. Gentlemen, magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Kamusta po kayo?
Okay.
Approve na approve na hapon sa inyo lahat.
<laughs> Alam na
<laughs>
<laughs> Approve na approve.
alam na ni Sir. Opo. Sir, mukhang busy-busy ang ating AFP ah. This month in particular.
Yeah. Busy ang ating sandatahang lakas ngayon sapagkat ngayong buwan na to ang aming 77th anniversary. So maraming, yeah, founding anniversary.
Okay, this is your founding anniversary.
So maraming activities na gaganapin.
Okay.
It's a month-long activity kaya medyo busy ang ating sandatahang lakas.
Pero meron kayong mga bago ibabalita sa amin ngayon, ano? Pero sir, first, magandang hapon sa inyo.
Well, unang-una, bago yung magandang hapon, na nais muna nating magbigay, no, ng pugay sa mga sundalo natin na inialay yung kanilang buhay doon sa pag-rescue doon sa Mindanao, lalong-lalo yung mga members ng 66 Infantry Battalion.
Right.
And tayo nagdarasal na sana ay Magkaroon na, no, ng magandang araw, no, dun sa parteng yun ng ating bansa. Well, sa Armed Forces of the Philippines, marami tayong mga ginagawang activities, lalo-lalo na yung mga peace and development efforts natin, yung mga humanitarian assistance and disaster response. And we hope na yung mga kababayan natin eh, makikita ito na nakakabuti sa ating bayan and susuportahan nila.
Okay. Sir, ano po ba ang kahalagahan or how do you plan on making a mark of the 77th anniversary of the AFP? Ano po ang balak ninyo na markahan?
Of course, ito ang 77th anniversary ng Armed Forces. At gusto naming maipaalam sa publiko kung ano ang ginagawa ng ating Armed Forces at kanyang gagawin pa para sa kalipunan ng mamamayan ng bansa. So, napakahalagang malaman ito ng ating mamamayan sapagkat ito ang kanilang Armed Forces, ito ang kanilang hukbong sandatahan.
Parang gusto ko yung sinabi mo na yun, sir. Ito ang inyong armed forces,
Ang iyong armed forces.
Kaya ito ang lakas.
ito ang inyong sandatahang lakas. And I'd like to go back to Major Garcia, yung sinabi mo na pag-rescue doon sa ating mga kababayan.
Yes. Oo. Ang ating kasing armed forces, lalong-lalo na yung mga nandoon sa <clears throat> liblib na lugar, no, we created yung ating mga disaster rescue and unit, no, na pupwedeng mag-rescue sa mga kalamidad na ganyan. Well, sa ngayon, ay yung ating 66 Infantry Battalion, ng ating 10th Infantry Division ay involved ngayon, no, sa mga rescue efforts. And maraming mga iba pa, no, na ginagawa ng ating kasundaluhan. Well, ang ating palang ano ngayon, no, ang 77th anniversary theme natin is Bayanihan, Kahandaan, Tuwid na Daan Tungo sa Kapayapaan.
Tuwid na daan.
Well, nakikita naman natin ngayon, no, yung bayanihan ng mga civilian sectors and mga sundalo doon sa nangyayari ngayon sa kalamidad, no? And sana hindi lamang sa kalamidad natin gawin yun, kundi sa oras na tayo ay walang mga hinaharap na mga pagsubok, no? Para magkaroon na tayo ng tunay na kapayapaan dito sa ating bansa.
Alright. Kanina sir, sa opening ko, I don't know if you heard me, no? Ang binanggit ko, ang mga sundalo kasi pagka nababanggit sundalo, armed forces, military, parating baril, bomba, labanan, gera. Pero since it began, nung na-establish na siya, nagkaroon na ng mga civic work ang AFP. Kahit walang sakuna, kahit walang calamity, nandyan ang AFP, no? Meron kayong mga community-based projects. Meron din kayong sasabihin, pero that's for the second part of the program.
Yes.
Gusto nating medyo suspense ng konti kasi maganda ito. I really, really like this. Maraming masosolve itong bago ninyong programang ito. But before that, no, just to let our viewers know, yung mga civic work ninyo na instituted na kasi may medical mission kayo.
Yes.
Could you tell me some of them?
Well, yung ating mga peace and development projects are nationwide, ano? We have constructed at least 1,961 peace and development projects nationwide and padagdag na ng padagdag.
Right.
Well, mga school buildings, farm to market roads, mga health centers, daycare centers, water systems and electrification projects yung ating mga ginagawa. Ang pinakamahalaga nito, yung ating Department of Education, naglunsad sila together with the Makati Business Club, yung 10 Moves, no? Na kung saan ang ating Armed Forces will be constructing classrooms. Ang target kasi natin ay 10,000 classrooms within 10 months, no?
Sino, sir, ang katuwang nyo? Excuse me, dito sa mga projects na ito? Kasi ang AFP, as we know, hindi naman ganun ka anong fundings ninyo, no? So pag may mga ganitong programa, constructing school building, sino-sino yan?
Yes. Well, we have the Chamber of Commerce and Industry, yung ating mga private sector, yung mga businessmen, and yung mga media rin na silang nagsasabi, no, kung alin yung mas nangangailangan ng tulong, no. And then yung ating mga kababayan din na nandoon, we employ them, yung local labor, but the technical aspects sa mga engineers na natin. Pero yung funding nanggagaling sa private sector, especially yung mga business entities.
So, ibig sabihin, sir, halimbawa doon sa mga far-flung places, ano, na meron naman mga maliliit na mga organizations yan, when they pull together at nakakuha sila ng pondo, pwede kayong tawagan para tumulong.
Yes. Yes, oh yes, the Armed Forces is very willing, no?
Aha.
And aside from that, no, na sundalo yung gumagawa, mas mura kapag sundalo.
Yes.
Imagine a two classroom school building is 1.4 million pesos. Pero pag sundalong gumawa, it's only 1.02.
Okay.
So around 380,000 ang matitipid natin.
Okay. Okay.
Dati ginawa natin yan ng 780,000 lang, pero full labor natin sundalo. Pero ngayon, nag-i-employ kasi tayo ng local labor ng mga civilians. So yes, oo.
Binibigyan din natin silang trabaho.
Kasi para magkaroon ng economic activity and hindi naman natin sila ma-disenfranchise na dapat may trabaho sila.
Okay. Pagka ganito mga panahon, ano, ba galing ng bagyo o kaya sumobra ng init, maraming mga kababayan natin na nagkakasakit. Meron din kayo medical mission component, sir?
Yeah, merong mga medical components ang Armed Forces. Actually, nagla-launch tayo ng mga medical mission sa mga.
Aha. You have doctors among you.
Yeah, we have doctors, yung ating AFP Reserve Command.
Right?
Maraming mga doctors dyan na tumutulong sa ating mga kababayan. Gagaya nga ng ating Internal Peace and Security Plan, yung IPSP Bayanihan, by the word itself, di ba? Sa ating history.
Yes.
Pag sinabing bayanihan, eh, in fact, naalala ko nga yung mga drawings nung araw. Pag bayanihan, lahat nasa ilalim ng kubo, binubuhat ang kubo, di ba?
Nagbubuhat ng kubo. Yeah. Di ba sa campaign nga ng DOT, change of address, more fun in the Philippines?
Yeah. <laughs> So, tulong-tulong, bayanihan.
<laughs> Okay.
So,
All right. Now, sir, kasi kanina, as I was calling you, no, as I was introducing you to our audience, ang inyong title ay United Nations Deployment and Peacekeeping Officer.
What do you exactly do for the Philippines and for the United Nations?
Yeah, actually, I'm waiting for my deployment sa UN, but I have been in UN deployment in 2008 in Africa.
Right?
So alam natin na ang Armed Forces ngayon ay kasama rin sa, sabi ko nga, sa Community of Nations. So may mga responsibilidad tayo as our commitment to the Community of Nations. Meron tayong mga peacekeeping deployments. Meron tayo sa Liberia, meron tayo sa Haiti, meron tayo sa Golan Heights. So diyan natin ipapakita na ang Pilipino o ang Pilipinas ay talagang tumutulong kahit saan, hindi lang dito sa ating bansa, kundi pati sa international community. Tumutulong tayo.
Yun yung ambag natin sa ating international community.
Yeah, ambag. Yeah.
Now, sir, mamaya pagbabalik natin, no, discuss natin yung month-long celebration for the 77th founding
Yes.
Anniversary.
anniversary ng AFP. At saka i-divulge na natin kung ano yung bago nilang programa na kaka-launch lang at maraming mga kababayan natin na nakangiti at kasama na dito yung mga kabaro ko, mga galing sa media. Kaya mga kaibigan, huwag kayong aalis, magbabalik pa rin ang APRUB.